Mmm, kinky. Si Jian Ghomeshi, na host ng kilalang arts radio show na Q na nababroadcast mula sa Toronto, Canada, ay nawalan ng trabaho noong isang linggo dahil sa mga nakakagulat na report tungkol sa kakaibang sex life ng radio star na ito. Si Ghomeshi ay labing-apat na taon na nagtatrabaho para sa Canadian broadcaster na C B C at sa kanya ang highest-rated na radio show. Pero kamakailan ay nagsilabasan ng chismis tungkol sa pribadong sex life ng radio host. Ayon sa apat na magkakaibang babae, kinontak sila ni Ghomeshi sa pamamagitan ng social media. Niyaya niya silang makipag-date at kapag nasa mood na silang mag-alam mo na, ay nagiging bayolente ito. Wala sa mga babae ang nagsalita on the record o nag-file ng mga police reports. Pero tinanggal pa rin ng kumpanya si Ghomeshi dahil ang kanyang sexual behavior ay hindi nararapat para sa isang kilalang host. Nagsulat si Ghomeshi ng mahabang post sa kanyang Facebook page at sinabing ang lahat ng ito ay inimbento lang ng isang ex-girlfriend na masama ang loob dahil hindi sila nagkatuluyan. Ayon kay Ghomeshi, kinampihan siya ng kanyang dating employers pero nang lumala ang smear campaign laban sa kanya ay nagbago ang kanilang isip. Balak niya magdemanda para sa halagang fifty million Canadian dollars para sa breach of contract.